Baka kako nagsasawa na po kayo sa manok na palaging ulam natin kasi yun ang mura-mura eh. Ngayon po'y pritong isda naman. Lalahokan po natin yan ng simpleng gulay. Pero ipapayo ko po sa inyo, nalimutan ko eh. Lagyan nyo po ng dalawang itlog na maalat na inyong niligis para mas masarap po. Simpleng ulam lang po ang lulutuin natin ngayon ha mga kaibigan. Mantika, marami pong luya. Ang ulam na lulutuin ko ay may sabaw. Tsaka simpleng-simple lamang. O, pagkatapos po ng ating bawang eh, itodo na natin tong aking sibuyas. At saka po isang kamatis. Kung ano lang yung nakita ko sa loob ng aking palamigan at nahablot, yun lang po ang aking lulutuin ha. Kung ano-ano lang po iro eh, para lang po makaraos ang isang ulam. Simple lang at medyo may kamurahan. O kapag kalutong-luto na ire, maglagay po tayo ng miso. Magkaiba po ng konti yung miso dito sa aking uh, banda eh. Ang miso po din eh, maalat na medyo makatamisan eh. Ang miso naman po sa atin eh, maasim. Kung ang gamit niyo po eh, yung misong nabibili natin sa palengke. Lagyan ko na po ng konting paminta. Sasabawan ko na po ha. Ito po yung dalawang tasa ng sabaw. At pakukuluin po muna natin yan. Yung iba'y naglalagay ng uh, sabaw ng uh, sinaing, di po ba? Eh, ito'y tubig na lamang at meron na po akong sinaing din eh, sa bahay. O, pakuluin po muna natin. Takpan. O, tignan po natin. Kapag kumukulo na, tikman nyo na muna ha. At kung uh, ayos na lasa, para sa akin hindi, dadagdagan po ng patis ha, isang kutsarang patis lamang. Ilalagay ko na po itong tokwa. O, itong pong tokwang nakikita nyo, ito po ay extra firm. Ito po ay pinasingawan na. Hindi po ito ipinrito. So medyo medyo uh, healthy healthy ng konti. Para bang pag nagpunta kayo sa Japanese restaurant eh, eh humigop kayo ng kanilang uh, miso soup. Di ba may kasamang tokwa po yun? O ganyan. May naiwan pa. Makaraan po ang isang minuto. Eh, luto na naman yung tokwa eh. Itataas ko nga po muna yung apoy. Ito po'y dalawang piraso ng katamtamang laki ng piniritong galunggong. Isama na po natin para miso at isda na may kasamang tokwa. Hindi na masama yan ha. Kung may talbos, talbos ng kamote, malunggay, kangkong, eh wala po ako eh. Kaya ito na lang ang dadagdag ko. Frozen spinach para merong paberde. Yun. Isang halo lamang ha. Pasensya na po kayo, wala po akong sili mga kaibigan eh. Walang siling panigang eh. Nalimutan ko eh. Di ba sabi ko sa inyo, hindi naman talaga ito ang balak kong lutuin. Papatayin ko na yung, pong apo, yung apoy ha. May sabaw-sabaw ng konti, mainam. Bagong luto, mainit, paghigop ano. Mainam tong gantong mga ulam oh. Bukod sa mura na mga rekado, eh napakabilis po pong lutuin. Basta bagong luto at mainit, at maraming sabaw. Bagong saing.
Palagay ko hindi nyo uurungan. Kain na po. Ang gusto nyo po sana. Ganyan ang laging gagawin natin. Yung mga ulam na simple, pagkatapos ay ang mga rekado ay murang-mura lamang, madaling lutuin at may sabaw para masustansya. Boom, boom, boom. Tapos na po. Napakadali, di po ba? O bukas, ganun po uli. Si Ron Bilaro, maglagay po kayo ng comment din at binabasa ko. Ayos! Ingat po!